twenty-five thousand na community gardens na ipatayo sa ilalim ng Kalinisan Day campaign ni P B B M. Lahat tayo kabisado ang Filipino folk song na Bahay, Kubo. Sa kantang ito, labing walo, eighteen, labing walong masustansyang gulay ang nabanggit. Ang mga gulay na ito ang mismong itinanim sa community garden sa ilalim ng Kalinisan Day campaign ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior Ayon sa datos ng Department of Interior and Local Government o D I L G, umabot na sa twenty-five thousand na barangays sa buong bansa ang nakapagpatayo ng sariling community garden na may layong palakasin ang food security sa bansa. Ano nga ba ang kahalagahan ng pagpapatayo ng Administrasyong Marcos ng community gardens sa mga barangay? Alamin natin. Matatanda ang inilunsad ng Kalinisan Day campaign ni Pangulong Marcos sa bisa ng Memorandum Circular Number forty-one noong January six, twenty twenty-four kasabay sa pagdiriwang ng Community Development Day. Sa Kalinisan Program, inatasan ng mga barangay sa buong bansa na mamigay ng mga binhi ng gulay at itanim ito sa kani-kanilang mga community gardens. Ayon kay D I L G Undersecretary Chito Valmocina, kadalasang instant noodles at sardinas ang kinakain ng mga mahihirap dahil mura nga ito. Upang matugunan ang isyu sa malnutrisyon, lalo na sa mga kabataan at senior citizens, hinihikayat ng D I L G ang lahat ng sektor na makiisa sa pagtatanim. Batay sa tala ng D I L G, pinangunahan ng ahensya ang forty-two thousand na barangay, walumpu't dalawa, eighty-two na probinsya at one thousand seven hundred na lungsod sa pagsasagawa ng cleanup drive, kabilang ang community gardens at fisheries. Pagtitiyak ni Usec Valmocina, patuloy na sinisikap ng D I L G ang pagkakaroon ng mas malinis na komunidad alinsunod sa direktiba ni Pangulong Marcos. Sa tuloy-tuloy na pagpapatupad at mahigpit na pagtutok sa kalinisan program, maraming isyu sa bansa ang mariresolba katulad ng kalinisan, kagutuman, kahirapan, kalusugan, kalikasan, climate change at global warming. Upang makamit ang pagkakaroon ng mas malinis at ligtas na komunidad saan mang sulok ng bansa, ayon kay Pangulong Marcos, kailangan mapanatili ang bayanihan spirit ng bawat Pilipino. Ikaw, anong masasabi mo sa pagpapatayo ng community garden sa bawat barangay sa bansa?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.